Ayan po ma'am, lumalabas sa Google AdSense ko. Ayaw pumasok ng link ng channel ko sa Google AdSense. Tapos, pag minak ko, may issue. Ito yung issue niya, ma'am. Yan ang issue niya. Balik, balik, balik. Ayan ma'am, ayaw pumasok. Ito yung issue niya, oh. Yan. Dahil sa giyera sa Ukraine po, ipopost namin ang pag-monetize ng content na nanamantala, pagbabalo o nakukonsinti sa giyera. Kabago mo lang ng iyong time zone at maaaring nakapansin ka ng mga hindi pagkakatugma sa tinantantyang makita sa homepage, hindi maapektuhan ang mga bayad. Ikinulos ko itong account ko po ma'am, tapos binalik ko, inactivate ko, ayaw pa rin talaga. Ngayon lumalabas. Sana matulungan niyo po ako, ma'am, na magawa itong Google AdSense ko. Maraming maraming salamat po.